gala ka kasi masyado kang gala daw eh kinulong ka tuloy ah, may lahi itong pusa no mukhang tigre oh eh. sakal pusakal Ting. Hmm, wawa ka naman kinulong ka gala ka daw kasi mm. gala ka daw kasi mm. magka hmm. gala Russian tiger. Gandang pusa. May lahi. Gustong makawala. May sound system ka pa dyan ah. Ayos, tas taka ano pa. Yung mga kuha mo sa kalsada, maganda yan. Kaso nga, hindi ko ma upload eh. Napupuno ko lang. Hindi gumagana sa memory card ng cellphone. Ayun lang, eh. Sayang. Hindi ko hindi ko may post. Back up ko lang yan. Serpentina. Baka insulin.